So yun po ay nilagay ho namin. But to date, ang balance po ng HEDF is about 11.7 billion po.
Alright. Salamat, Mr. Chair. At mabuhay sa CHED. At
Oo, malaki. Kaya nga nagpapasalamat po ako kay Chair Agrupis because sinagot niya ho yung, well, yung commission actually. No? Yung commission po sinagot yung 7.8 billion because, oo. So, malaking bagay ho yan para po maano na ho natin to, para at least we put to lay to rest itong issue ng arrears po to the SUCs. And moving forward po, we're going to work with DBM on how to address yung formula. It's an issue of formula eh. Ano bang gagamitin pong formula? Yung average of past enrollment o future projections na pinag-usapan na ho namin ni President Tirso. We have to work on that. No? Kasi kung hindi ho, every year may utang eh. No? So we have to work on that.
Ah, siya nga. At mabuhay din po, Chair, sa paghahanda ng special provision para kung sakali.
Ano lang ho yan, standby, standby. But the way forward is really to come up with a very good projection or formula.
At mabuhay din po sa pakikipagtrabaho sa DBM proactively moving forward. So, walang kwenta na yung susunod kong tanong dapat. <laughs> Kung may posibilidad po ba na ang HDEF ay hindi sasapat para sa free higher education deficiencies ng mga SUCs para sa susunod na taon. So yung ginawa nyo na, Chair, kasama ng CHED at DBM ay ipipreempt na po yung scenario na ganito.
Actually, ma'am, yung HEDF, itong paggamit lang ng or yung pagpayag ng commission na gamitin HEDF, it's really a stopgap measure. Hindi ho to permanent na solution because yung HEDF is meant for development of our higher education institutions. No, so, but because nga tumatagal na ito since 2022, nag-iipon na siya, ito muna yung stopgap measure. But moving forward, mag-uusap po kami ng DBM, CHED, PASUC, how to find that right formula.
Okay. Salamat, Mr. Chair. Sorry, Mr. Chair. So kung ganoon na hindi pa tayo siguradong sigurado na totally closed off yung possibility na iyan, bagamat makikipagtrabaho nga kayo sa DBM, Para namang mas siguradong sigurado na wala ng estudyanteng hindi makakatapak ng kolehiyo at ang mga SUCs ay may sapat na pondo para sa kanilang operations, bukas po ba ang good sponsor sa isang proposed amendment at the proper time na idiretso na sa mga budget ng SUCs ang kulang na 3.3 billion pesos na pondo para sa free higher education? Good Chair.
Yeah, pwede naman po, no? Because ang free higher education ngayon, diretso naman po sa SUC. So, as a concept, pwede hong diretso. But we just need to know kung magkano po yung balance, no, yung balance. No? So, may mga documentation na dapat gawin. For example, certification na meron talagang balancing dapat bayaran.
Alright. Salamat po, good sponsor. Makikipagtrabaho itong representasyon at the proper time para tignan kung kayang i-flesh out yung concept sa budget language talaga natin. Salamat, good chair. Dako po ako dun sa financial assistance delays. I think nabanggit din ni Senator Bong kanina. Mula 2022, nagrereklamo po ang daang-daang UniFAST CHED scholars sa aking opisina tungkol sa delay sa pagtanggap ng financial assistance. Unfortunately, this persisted even this year. Ito po ay mga estudyante mula sa Tulong Dunong Program, Medical Scholarship and Return Service Program, at Scholarships for Instructors' Knowledge Advancement Program. Lahat po sila nagsasabing late na raw nila nakukuha ang financial assistance na para sa kanila. At ito po, hindi lang kwento-kwento. Sa 2024 COA report, lumabas na mayroon ngang delay sa pag-release ng tertiary education subsidy sa mga estudyante. So isang tanong lang dito, Mr. Chair, pwede po bang makahingi sa CHED ng malinaw na timeline kung kailan ito mabibigay sa mga estudyante ang financial assistance para sa kanila ng walang delay? Good Chair.
Yeah. So I think Senator Bong Go also mentioned itong problema sa delays.
Opo.
And admittedly, ako rin may mga naririnig na problema. So they committed to completely pay off all the arrears by first quarter of next year, of 2026. So meron pong mga 1.6 Billion na currently being disbursed. So ito po yung kailangan nila maubos by first quarter of next year. Yun po ang target. But at the same time, they're also reviewing their guidelines to make it more efficient para po mabilis na yung pagbabayad po sa mga estudyante po.
Okay, muli, <laughs> good chair, maraming salamat sa CHED. I'm sure kung, well, nagpupuyat naman po yung mga kabataan ngayon, <laughs> so kung may nakikinig sa ating live stream, this will be very, very good news po para sa kanila. Hindi man sa Pasko, sa bagong taon. So, salamat po, good chair. Dako po ako sa task force recommendations. During our budget deliberations last year, CHED informed this representation that the recommendations of the task force on the delays of UniFAST subsidies would be implemented this year. Pwede po bang mag-provide ng update ang good sponsor tungkol sa aling mga rekomendasyon ang fully implemented na at alin yung pending pa? Chair.
Yeah, naalala ko na ho to. This is actually based on the EDCOM Year 2 report. No? And actually, to be honest, ho, nakakadismaya ho yung performance ng UniFAST before and kaya ho naglabas ng adverse findings po ang EDCOM Year 2 report, which is grounded on reality, Mr. President. So may mga recommendations dito, mostly are partially implemented, which should not be the case. Dapat fully implemented na ito. We can provide Her Honor this update po kung ano po yung mga implementation. So, alam ko may bago pong presidente ang UniFAST or executive director and he should assure us na itong mga recommendation ay fully implemented, not partial, kasi nakasulat po dito partial. So the UniFAST Executive Director is here and we urge him to completely implement the recommendations. No? So yun po. But we'll provide Her Honor a copy of this update.
Salamat po para sa kopya ng update, Mr. Chair, at sana nga po maibigay na ng bagong ED ng UniFAST sa pamamagitan ng Chair yung assurance na yon bago pa po natin i-approve on second reading yung ating Senate version.
Yes. Nandito ba si ED De La Cruz? So, yeah, so we need that assurance na all of this will be implemented to the fullest or at least give us a timetable. Oo. So may bago ho tayong pamunuan ng CHED Commission, also UniFAST. So they'll give us a timetable on when they will fully implement this. So maraming items ho sila eh. So we'll just request for a timetable. And at the same time, we'll furnish Her Honor a copy of this update.
Maraming salamat, Mr. Chair. Dako po ako dun sa tuition fee increase allocation for teaching and non-teaching personnel. Anong budget deliberations din last year, nilapit ko na pong reklamo ng COTESCUP, yung Council of Teachers and Staff of Colleges and Universities, na hindi raw natatanggap ng kanilang mga miyembro ang 70% share ng tuition fee increases mula sa kanilang universities. Yung iba nga sa kanila ay nagbabalak ng mag-strike noon. CHED said then that it would request post-audited financial statements from higher education institutions to ensure compliance with the mandated allocation. May mga reforma bang ipinatupad or ipapatupad ang CHED para naman siguradong matatanggap ng mga teaching at non-teaching personnel ang 70% share nila mula sa tuition fee increases, Mr. Sponsor?
Unfortunately, Senator Risa, si Chair Agrupis is medyo bago-bago pa lang. So she'll get some more updates and details. Ayaw niya rin po sumagot ng medyo hilaw. No? So she wants to make sure that she gets all the details correctly. And she'll submit also a report on this issue.
I can respect that of the good chair, Mr. Chair, and salamat po dun sa, asahan ko na lang din yung tugon nila, again, bago natin i-approve on second reading itong budget.
Yes. We'll request for an update before we approve this on second reading, which is on Monday.
So dapat mabigyan ho kami ng update before Monday.
Salamat, Mr. Chair. Kasi hindi po talaga natin pwedeng paghintayin yung mga HEI personnel.
I agree po.
Opo.
Yeah.
So asahan ko rin dun sa feedback ni Chair kung ano yung timeline para mapatupad nila ng CHED ang mga reformang ito. Huling tanong ko na lang po para sa S, sorry. So, okay. Huling paksa na lang po para sa CHED, good Chair. Bagong ano, okay, tungkol sa safe spaces law. So regarding safe spaces in higher educational institutions, salamat po kay Chairperson Agrupis for clarifying that based on the CHED Memorandum Order Number 3 Series of 2022, higher educational institutions and their CODIs or committees on decorum and investigation have jurisdiction over sexual harassment and sexual assault cases that occur even in off-campus private gatherings as they involve students enrolled in the institutions. Malinaw po ito at walang kaduda-duda. So ang huling tanong ko po para sa CHED ngayong <laughs> madaling araw, Mr. Chair, paano po natin sisiguruhin na ang mga school officials ay magko-comply sa mandatong ito at i-interpret ang batas sa isang robust at makahulugang paraan para yung mga estudyante ay adequately protected, Mr. Chair?
Well, in response to this, Senator Risa, and the commission received your letter dated November 24, 2025.